Tahanan ng mga Kwento.
Ang Unggoy at ang Pagong. Sa isang malayong kagubatan, may dalawang magkaibigang hayop, ang tusong unggoy at ang mabait na pagong. Sa unang tingin, sila ay tila magkaiba, ngunit ang kanilang pagkakaibigan ay sinusubok ng pagkakataon. Kilalanin natin sila, si Unggoy, na laging naghahanap ng paraan para makalamang, at si Pagong, na laging tahimik ngunit puno ng karunungan. Habang sila ay naglalakbay sa kagubatan, biglang napahinto ang unggoy at pagong. Sa kanilang harapan, nakita nila ang isang puno ng saging na may mga bunga na halos hinog na. Ang mata ng unggoy ay kumikislap sa kasakiman.
Tingnan mo, Pagong, isang puno ng saging. Ang dami ng bunga.
Sabi ng unggoy.
Oo nga, Unggoy. Mukhang napakainam nito para sa ating dalawa.
Sagot ni Pagong. Nagkaroon ng ideya ang unggoy.
Bakit hindi natin hatiin ang puno ng saging?
Sabi niya na may tusong ngiti. Ang kanyang plano ay kunin ang itaas na bahagi ng puno. Iniisip na ito ang may pinakamagandang bahagi.
Pagong, hati tayo. Ako ang kukuha ng itaas na bahagi ng puno at ikaw ang bahala sa ibaba.
Sabi ni Unggoy.
Parang hindi yata patas, Unggoy. Ngunit sige, kung yan ang gusto mo.
Sagot ni Pagong, kahit na may kaunting duda. Naghiwalay sila at nagsimulang magtanim. Ang unggoy ay nagtanim ng itaas na bahagi ng puno ng saging, ngunit ito ay natuyo sa loob ng ilang araw. Samantala, ang pagong ay maingat na inalagaan ang kanyang bahagi, ang ugat, na nagsimulang mag-ugat at magdulot ng bagong puno. Habang ang pagong ay abala sa pag-aalaga ng kanyang tanim, ang paligid ay tahimik, ang hangin ay malamig, at ang mga ibon ay masayang umaawit. Makalipas ang ilang linggo, ang tanim ng pagong ay lumago ng malusog at nagsimulang mamunga ng mga hinog na saging. Samantala, ang itaas na bahagi na itinanim ng unggoy ay nalanta at nagdulot ng pagkabigo.
Bakit parang hindi tumutubo ang akin? Pero ang puno ni Pagong, ang daming bunga.
Sabi ng unggoy na may halong inggit.
Sabi ko na sa'yo, Unggoy, ang ugat ang tunay na nagpapalago sa puno.
Paliwanag ni Pagong. Hindi mapigilan ng unggoy ang kanyang kasakiman. Sinubukan niyang angkinin ang bunga ng puno ng pagong. Siya ay umakyat sa puno nang hindi nagpaalam at sinimulan ang pag-ani.
Sandali lang, Unggoy. Hindi ba tayo ay magkasosyo?
Hindi mo dapat inaani ng mag-isa ang mga bunga.
Sabi ni Pagong na may halong pag-aalala.
Ako lang naman ang marunong umakyat, Pagong. Kaya akin na lahat ito.
Tugon ng unggoy na may kasakiman. Nang makuha ng unggoy ang lahat ng saging, tumanggi siyang magbigay ng bahagi sa pagong. Habang siya ay masayang kumakain sa taas ng puno, ang pagong ay nag-isip ng paraan para maparusahan ang mapanlinlang na unggoy. Hindi man kaya ni Pagong labanan ang unggoy ng pisikal, naisip niyang gamitin ang kanyang talino. Habang natutulog ang unggoy sa puno, sinimulan niyang ilagay ang kanyang plano sa aksyon. Maingat niyang inilagay ang mga matutulis na tinik sa ilalim ng puno ng saging. Kinabukasan, nang bumaba ang unggoy mula sa puno, natapakan niya ang mga tinik at napasigaw sa sakit. Napagtanto niya ang kanyang pagkakamali, ngunit huli na ang lahat.
Aray, ano itong mga tinik? Ah, napakadumi ng lugar na ito.
Sigaw ng unggoy habang napapangiwi sa sakit.
Sinasabi ko na nga ba, Unggoy, ang kasakiman ay may kapalit.
Sabi ni Pagong na may kalmadong ngiti. Mula noon, natutunan ng unggoy ang aral na ang pagiging sakim at tuso ay may masamang kahihinatnan. Samantala, ang pagong, sa kanyang karunungan at pasensya, ay nagtagumpay. Ang kanilang pagkakaibigan ay muling naibalik, ngunit sa mas matatag na pundasyon ng respeto at pagkakaunawaan.
Patawarin mo ako, Pagong. Nalaman ko na ang aking pagkakamali.
Sabi ng unggoy na may pagsisisi.
Ang mahalaga ay natuto ka. Mula ngayon, magkasama nating haharapin ang mga hamon ng patas.
Sagot ni Pagong na may ngiti. At doon nagtapos ang kwento ng unggoy at pagong, isang kwento ng pagkakaibigan, karunungan, at mga aral na natutunan sa pamamagitan ng pagsubok. At ayan mga bata, ang kwento ng unggoy at pagong. Naway natutunan ninyo ang aral na ang kasakiman ay may masamang bunga at ang pagiging patas at matalino ay laging magdadala sa atin sa tamang landas. Hanggang sa susunod na kwento, paalam at ingat kayo palagi.